Sa video na to, inyong matutunan ang kahalagahan ng maayos na pagtrato sa mga tauhan. Dahil kung ginagawa mo ang maayos na pagtrato sa kanila bilang mga kapatid o kaya mga anak, handa rin sila na tipong magbuwis ng buhay para ikaw ay maiwas sa kapahamakan. So panoorin hanggang sa dulo upang matutunan yung aking personal na karanasan tungkol sa paghawak ng mga tauhan. Noong ako'y battalion commander sa 33rd Infantry Makabayan Battalion sa taong 2017, merong mga tropa, more or less 5 na nakatoka sa akin bilang driver at mga security escorts. Ang tawag sa kanila ay Jaguar. Kung baligtarin mo ay gwardya. Sa aking personal na polisiya, ang aking security escorts pati drivers ay dapat mag-rotate dahil ang gusto ko noon ay mas marami ang makapag-serve na kadikit sa akin, maobserbahan ko sila, makilala ko sila, pati ang kanilang mga pamilya, at maraming makaranas sa aking personal leadership style up close. No? Iniiwasan ko rin yung tipong kwento na bata-bata system na yung mga tropa lang na yon ang kadikit niya, kakwentuhan niya. So sa aking kapanahunan bilang battalion commander, ang tatlong kumpanya, pati yung headquarters service company, ay nagpo-provide on rotation basis ng mga tropa every quarter. Ang Alpha, Bravo, Charlie ay nagbibigay, for example, ng tag-isa and then dalawa mula sa headquarters. At dahil doon ay marami ang nakaranas na mag-serve directly under sa akin noong ako ay battalion commander from 2017 hanggang 2019. Ang aking style of leadership sa paghawak ng mga tao ay tipong kagaya sa pamamaraan ng aking ama nung kami mga bata pa, na kung saan sa aming farm, yung mga workers namin mula sa mga Bisaya, no, mga mahihirap na mga kababayan natin na nagtatrabaho sa farm namin, lalo na sa mga tribong Manobo, ay talagang tinatrato naming maayos makatao dahil merong competition ang mga farm owners kung sino ang marami na mag-serve sa kanilang farms, lalo na kapag panahon ng paglinis, no, pagtatabas.
Kung balasubas ang trato mo doon sa iyong mga tauhan, eh for sure, kahit competitive naman ang pasweldo, pipiliin nila yung tipong tinuturing sila na kaibigan, tinuturing sila ng mga kapatid. Iyon ang template ng aking leadership. So yung aking mga Jaguar, actually, ay kasama ko yan kung may mga lakad ako conferences o may mga visitation ako sa mga mahihirap pasukin ng mga areas na kapag bumibisita ako sa mga tribo, lalo na't noon ay inaagaw namin ang suporta ng mga tao mula doon sa NPA at magagawa namin yun kung face-to-face ay nakakaharap ko ang mga mamamayan doon sa mga liblib na lugar. Kaya puro ambush area yung pinapasok namin. Ang sinasakyan namin ay yung aming old but gold na Humvee o kaya yung KM450. Sa madaling salita, kasama ko na sumusuong sa panganib yung aking mga tropa. Ganon din kung may battalion level na operations, no? Kapag yung tatlong kumpanya ay aking dinideploy for combat patrols, kasama ako mismo, no? Hindi ako yung tipong paupo-upo lang sa TCP, bagkus kasama ko ako mismo na nagmo-move at doon ako mismo sa pinakaharap na kumpanya, no? Yung directly ako behind. Minsan andun ako sa likod ng aking scout platoon. Mayroong mga pagkakataon na we share the same burden na nahahagingan kami ng bala, no, sa mga engkwentro. Sa maraming pagkakataon, mayroon pa nga doon sa Mantisao, naalala ko, yung aking mga Jaguar, andyan sa gilid, ang iba nasa likod, at mayroong mga natumba na mga tropa na ginagamot ng aming mga kasama dahil natamaan sila habang nagkapalitan ng putok doon sa engkwentro na yon. Ang ibig sabihin, yung hardships, no, at saka danger ng aming paninilbihan doon sa battalion, doon sa armed conflict affected area, we share the same burden. So, hindi ibig sabihin na kapag ikaw ay security escort ni Batcom, eh, nasa aircon o kaya andun lang parati sa likuran, lamon dito, lamon doon, kung saan-saan. Sa hirap at ginhawa ay kasama ko sila. Kung ako ay, for example, mayroong battalion symposium doon sa Pagadian, kung nag-stay ako sa hotel, hanapan ko rin sila ng hotel, accommodation, ang kinakain, maayos na pagkain. At kung talagang may pagkakataon, kung ano yung kinakain ko, ganun din ang kinakain ng aking mga tao. Sa madaling salita, yung aking mga tao ay mismong nakakilala sa aking style of leadership na Kaparehas kung ano yung itinuro ng aking ama, no, sa akin. At dala-dala ko ito, no, yung style of leadership na ito. Nung ako'y BATCOM at even hanggang sa kasalukuyan. Ang kagandahan sa ganun na style of leadership, very open yung mga tao mo sa'yo. Pwede mo silang makabiruan, sila ay free na magkwento ng kanilang mga experience. Hindi sila nahihiya sa'yo sobra, hindi malayo yung, sobrang malayo yung gap, no? Ako bilang colonel, lieutenant colonel, sila ay mga private first class, mga corporal, hindi sila mahiya kasi I encourage, no, open communication, feedback system, nang sa gayon mas epektibo kami sa aming mga ginagawa. At makabigay ako ng magagandang desisyon kasi open yung aming communication. Sa isang insidente na dito natin mapulutan ng aral, nagmula kami noon, kami nag-operate dito sa kabundukan ng Turo-Turo. Ito ay sa Upper Valley of Sultan Kudarat. Bulubunduking lugar, GIDA yan, no? Geographically Isolated and Disadvantaged Area. Yan yung pinamumugaran ng Platoon Arabo. At sa isang conference, kailangan kong bumaba. Ginamit namin yung Humvee, yung aking luma, pero mapagkatiwala na Humvee, supposedly, no? So, yung galing doon sa Espardos, no? Galing sa Barangay Santo Niño, dadaan ng Espardos, pababa, ay winding road yan, rough road, at pababa as in, may mga steep slopes dyan, at saka may bangin sa kanan. So, dahan-dahan kaming bumaba, no? Papunta sa direksyon ng Titulok. Yan. Bigla na lang, nakita ko, parang natatakot na yung driver ko kasi matapang na yung andar ng aming Humvee. At sabi niya, "Sir, nawalan tayo ng brake." Ako, nawalan ng brake. Kita ko, pababa, ganyan. Tapos nakikita ko sa malayo, paliko na. So yung mga escort ko sa likod ay nagsipagtalunan na sila. Ako nasa harap ko, katabi ko yung driver. Ngayon, alam ko na delikado. Nakita ko pabilis na pabilis, pabulusok na yung sasakyan namin. So yung dalawa, hinahabol nila ang sasakyan. "Sir, talon, talon." Hinahawakan nila yung aking uniforme. "Talon na, sir, talon." Ako naman, hesitating akong tumalon kasi naaawa ako sa driver. No? Dapat kasama ako doon sa sasakyan. Naawa ako sa kanya. Sabi ko, "Gawan mo ng paraan kung paano, isadsad ba yun, sa gilid." Ang driver naman, pinipilit ako, "Sir, talon na, talon na, ako nang bahala, talon na, talon." Tinutulak ako ng driver, eh, nadidistract siya, eh, habang siya ay nagmamaneho ng sasakyan. So, gumagawa siya ng diskarte na mapahina yung takbo ng sasakyan.
Sa madaling salita, dahil hinihila din ako ng <laughs> isang tropa nakahawak sa aking uniform sa gilid. So tumalon ako ngayon kasama yung aking rifle, naka-sling yung rifle ko eh. Napagulong ako, gasgasan ako noon kasi bilis na yung takbo eh. Muntik pa akong mahulog doon sa bangin. Mabuti na lang nahawakan nila ako. At kunti lang yung sugat sa kamay ko. Kunti lang, tamang aktor lang. Samantala yung aking driver, nakikita ko na pabulusok na siya doon. May nakita siya na parang nakaumbok na yung sa ginagawang kalsada, nakaumbok na sabi natin lupa. Ibinangga niya yung sasakyan doon sa, idinaan niya doon. At medyo malambot yung parte na yon. Kaya nabaon konti, initially yung gulong. Kaya humina ang takbo at naisadsad niya doon, huminto yung sasakyan. Sa madaling salita, walang nasawi, walang major injuries, maliban sa akin may mga gasgas ako. No? Dahil sa aking pagtalon, medyo kabilisan na yung pagtalon ko noon. Ngunit ano ba yung nakikita kong aral na doon sa sitwasyon na yon? Yung aking mga tao, mahal nila ako. Malaki ang pagpahalaga nila sa akin dahil tinuturing nila akong kuya, tatay. Ginagawa nila ng paraan talaga para ako ay masagip. Yung lalo na yung aking driver, hindi siya tumalon. Ginagawan talaga niya ng paraan na ako ay makaalis at habang ginagawan din niya ng paraan na ang sasakyan ay maipahinto niya, no? At pwede pa naming mapakinabangan. So madaling salita, bilang leaders, mas maganda kung tayo ay makatao na magtrato sa ating mga subordinates. Kaya nga, hindi uubra yung puro bully, gagamitan mo parati ng ranggo, bully style lang yung approach sa mga tao, parating pinapagalitan, hindi pinapakinggan. Bagkus, ang tama at applicable na leadership approach ay yung open ka sa pakikipag-communicate sa iyong mga tao. Ipakita mo na marunong kang mag-empathize, nakikinig ka sa kanila, at ipakita mo na iniintindi mo yung kanilang mga sitwasyon. At yung basics ng caring for the soldiers ay dapat maipadama mo yan, mai-demonstrate mo sa iyong leadership kahit anuman ang iyong posisyon, ang iyong katungkulan. Kaya pinamamahagi ko ito dahil Nababanas ako, nakikita ko yung iba, parang pinapasikat pa nila ang bullying style of leadership na matatawag natin na toxic leadership. Hindi siya uubra sa aktwal na paninilbihan pag kayo ay nasa mga units, kagaya ng companies, platoons, battalions. And katunayan, hindi na mabilang ang mga nabaril ng sarili nilang mga tauhan. Once na nagkaroon na ng PTSD, tinatawag nilang war shock, ay nasisindihan kasi ito dahil sa bullying style ng leadership. Kaya I hope naintindihan niyo kung bakit ako grabing mag-advocate sa pagtanggal sa mga barbaric traditions, because hindi applicable sa tunay na buhay ang puro paniniga, puro pananakit, puro pamamahiya. Hindi ito nagagamit kung kayo ay andon na sa aktual na paninilbihan bilang platoon leaders, company commanders, battalion commanders. Kayo, mayroon ba kayong natutunan sa aking karanasan? Ano sa palagay ninyo ang tama na pamamaraan sa pagdala ng mga tao? Gumagana pa rin kaya ang bullying style of leadership na ginagamit noong 1960s? Ilagay niyo sa comment ang inyong mga idea. Huwag makipag-away ng personalan at siguraduhin na i-share ninyo yung ating video para marami ang matuto tungkol sa mga karanasan namin ng mga nauna na mga pinuno ng ating sandatahan.